Alam mo ba ang pakiramdam na kahit anong sipag mo, parang lagi ka pa rin kinakapos? Yung parang ang hirap umasenso kahit buong araw ka nang nagtatrabaho. Maraming Pilipino ang ganyan ang realidad sa pang-araw-araw na buhay nila. Pero ang tanong, alam mo ba kung ano ang uri ng kahirapan na kinakaharap mo ngayon? Oo, tama ka. May iba't ibang klase ng kahirapan at kung gusto mo makaahon, dapat alam mo kung saan ka muna manggagaling. Kasi kapag alam mo ang pinanggalingan mo, mas madali mong makikita ang tamang direksyon. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang iba't ibang uri ng kahirapan na nararanasan ng maraming Pilipino. Mula sa pinakamalalim hanggang sa mukhang kaya naman pero gipit pa rin. Ang bawat klase ng kahirapan na ito ay bibigyan ko ng malinaw na paliwanag at practical na mindset kung paano makakaahon dito. So handa ka na ba? Tara, simulan na natin! Una, absolute poverty. Buhay o kamatayan ang labanan. Isipin mo na lang na sa pang-araw-araw na buhay mo ay parang isang survival game. Hindi ka naghahanap ng boss fight o ng dragon. Pero ang tunay mong kalaban ay ang gutom, uhaw at ulan. Ito ang tinatawag na absolute poverty, kung saan ang pinaka-basic na pangangailangan mo gaya ng pagkain, malinis na tubig o matitirhan ay wala ka. Sa ibang bansa, lalo na sa mga developing countries, ay laganap ito. Pero huwag ka rin magkakamali dahil meron din ito sa Pilipinas. Makikita mo sila sa mga liblib na lugar sa probinsya o sa mga ilalim ng tulay sa mga cities. At kung kumikita ka na mababa sa one hundred twenty pesos kada araw, pasok ka dito. Kaya ang goal ng mga tao sa mga ganitong estado ay hindi kayamanan, kundi kaligtasan at basic necessities. Kaya kung isa ka sa mga ganito, ang unang hakbang na dapat mong gawin ay humanap ng mga tulong sa mga social programs, charities o sa mga temporary aid. Walang masama at huwag kang mahihiya na humingi ng tulong kung ang buhay mo ang nakataya. Ang pangalawa, subsistence poverty o yung kapit sa patalim pero lumalaban pa rin. Ito yung kahirapan na parang lagi kang nakabitin sa hanger na alambre. May pagkain ka pero hindi sapat. May bahay ka pero tagpi-tagpi. May trabaho ka pero saktuhan lang para sa pamasahe at pagkain. Ito ang tinatawag na subsistence poverty. Hindi ka gutom pero ramdam mo na hindi ka rin komportable. Dito nagiging creative ang maraming Pilipino, tulad ng isang pack ng instant noodles na paghahatian ng buong pamilya at laging ipapaalala sa sarili na tiis na muna. Pero tandaan mo na hindi ito ang buhay na walang pag-asa, pero ito ang klase ng pamumuhay na kailangan mong makaahon kaagad. Ang diskarte mo dapat dito ay unti-unti ka mag-ipon kahit barya-barya muna. Aralin ang tamang paggamit ng pera at pasukin ang mga bawat oportunidad na darating. Pwedeng pasukin mo yung mga low capital na negosyo gaya ng maliit na tindahan, benta ng ice candy o mga kakanin. Ang sikreto sa pag-angat mula sa kahirapan na ito ay matinding tiyaga, disiplina at sipag na may tamang direksyon.
Huwag mo nang ubusin ang pera mo sa pag-inom at bisyo para lang makalimot sa problema. Ang kailangan mo ngayon ay diskarte para makaahon ka sa kahirapan na ito. Ang pangatlo, situational poverty o yung isang trahedya lang, bagsak lahat. Minsan, hindi mo naman talaga kasalanan ang kahirapan. Isa kang regular na tao, tao na may trabaho, may ipon at may pangarap sa buhay. Pero may biglang nangyari. Pwedeng binagyo ka at nasira ang bahay nyo, naaksidente ka, o iniwan ka ng asawa mo at kinuha lahat o kalahati ng ari-arian mo. Ito ang situational poverty. Yung galing ka sa maayos na buhay pero sa mga biglaang pangyayari, para kang nalubog sa utang at di alam kung ano ang gagawin. Dito pumapasok yung importansya ng pagkakaroon ng emergency fund at insurance. Pero kung nandyan ka na, huwag kang mawalan ng pag-asa. Ibalik mo ang kontrol sa buhay mo gamit ang mga maliliit na bagay. Gumawa ka ng budget, humanap ng pagkakakitaan kahit paunti-unti, at huwag mahiyang magbenta online. Ang mindset mo dapat ay temporary lang ito dahil karamihan sa mga taong nandito sa situational poverty na ito nakakabangon uli. Basta huwag mong hayaan na kainin ka ng hiya o pride. Ang pang-apat, moderate poverty o yung di gutom pero laging kabado. Ito yung klase ng kahirapan na nakaka-relate ang maraming working class na Pinoy. May trabaho ka, may bahay, nakakakain ka ng tatlong beses sa isang araw, yun nga lang, isang emergency lang, bagsak kagad ang budget mo. Ito ang moderate poverty. Para kang lagi nasa edge, lagi may kaba sa dibdib mo tuwing may darating na bayarin. Kahit sinisikap mo naman na makaipon ng pera, nauubos pa rin ito dahil sa mga biglaang gastos, gaya ng pagkasira ng ref, tuition fee ng mga anak, o bayad sa gamot. Sa ganitong estado, importante ang dalawang bagay, cash flow management at multiple sources of income. Hindi sapat ang isang trabaho lang kung hindi din naman sapat ang kinikita mo. Subukan mo mag part-time online, gumawa ng YouTube o TikTok channel, o yung simpleng buy and sell ng mga items galing sa Facebook Marketplace. Ang goal mo sa ganitong sitwasyon ay gawing stable ang unstable na buhay mo. Ang panglima, generational poverty o yung pamana ng kahirapan. Ito ang pinakamasakit sa lahat, yung ipinanganak ka sa kahirapan at hanggang pagtanda mo, yun pa rin ang cycle na iiwan mo. Lolo mo mahirap, tatay mo mahirap, at mukhang ikaw rin, ganun ang direksyon mo. Generational poverty ang tawag dito. Hindi dahil sa tamad ang pamilya mo, kundi kulang kayo sa access ng edukasyon, oportunidad at tamang kaalaman.
Ang solusyon, break the cycle. Kung hindi ka man makapag-aral sa mga unibersidad, andyan naman ang mga online courses, YouTube tutorials, at libreng seminars ng gobyerno. Mag-ipon hindi lang ng pera kundi ng mga kaalaman. Huwag mong hayaan na ipamana ng pamilya mo ang utang at sakit ng ulo. Gawin mong goal na ipamana sa mga anak mo ang mas magandang buhay. Isang hakbang lang patungo sa pagbabago ay pwedeng magbago ang direksyon ng buong henerasyon ng pamilya nyo. Ang pang-anim, urban poverty o yung nasa syudad ka pero kapos ka pa rin. Akala ng karamihan, kapag nasa city ka nakatira, okay na okay ang buhay mo. Pero hindi nila alam, may ibang klase ng kahirapan kapag nakatira ka sa city. Ito ang urban poverty. Yung nakatira ka nga sa Manila o sa Cebu, pero ang bahay mo naman ay isang maliit na kwarto na pinaghahatian pa ng limang tao. Ang masaklap pa, yung kalahati ng sahod mo ay pambayad lang ng upa mo. Lahat ng bagay sa city ay mahal, pamasahe, pagkain, tubig, at kuryente. Hindi ka makaluwag sa finances mo kasi parang nakakulong ka na sa sistema. At ang challenge dito, gamitin mo ang mga abot kamay na tech at connectivity. Pwede ka maghanap ng mga work from home jobs, magsimula ng mga online side hustle, o magbenta sa Shopee o Lazada. Nasa syudad ka, kaya gamitin mo ang resources nito. Hindi lahat ng nasa city ay mayaman, pero pwede mong gamitin ang city para yumaman. Ang pangpito, structural poverty o yung kalaban ang sistema. Ito ang klase ng kahirapan na hindi lang personal na laban, kundi laban sa isang sistema. Structural poverty ang tawag dito. Yung kahit anong sipag mo, parang may laging pader na humaharang sa'yo. Halimbawa, hindi ka natanggap sa trabaho dahil wala kang diploma. O kaya naman, bagsak ang quality ng public school sa barangay nyo, kaya kahit anong sipag ng anak mo, hirap pa rin siyang makahabol. Sa kahirapan na ito, importante ang pagkakaisa at pag-alam sa mga karapatan. Gamitin ang social media hindi lang para sa chismis kundi sa advocacy. Isama ang sarili sa mga community programs at isulong ang mga reforma para sa edukasyon at trabaho. Oo, tama ka. Mahirap baguhin ang sistema. Pero kung hindi tayo kikilos, walang magbabago. Tandaan na kailangan ng collective na effort para mabawasan ang ganitong uri ng kahirapan. Ang pangwalo, educational poverty. Hindi lahat ng kahirapan ay tungkol sa kawalan ng pera. Minsan ang tunay na hadlang ay ang kakulangan sa kaalaman. Ito ang tinatawag na educational poverty, isang uri ng kahirapan kung saan mahirap kang umasenso dahil na rin sa kulang ka sa impormasyon, skills at access sa tamang edukasyon. Maraming tao ang gustong umangat ang buhay pero hindi nila alam kung paano magsisimula. May mga bata na hindi makapasok sa eskwelahan dahil walang gamit o suporta mula sa mga magulang. At may mga magulang naman na hindi makapag-apply ng trabaho online dahil hindi marunong gumamit ng computer o mag-send man lang ng email.
Sa ganitong sitwasyon, self-learning ang susi dito. Gamitin ang mga libreng oras sa panonood ng mga educational videos sa YouTube, pagbabasa ng mga articles sa smartphone, o pakikinig ng mga podcast habang naglalaba o nagluluto. Hindi naman mahalaga na maging expert ka pagdating sa technology. Ang mahalaga ay bukas ka para matuto. Iwasan ang bahala na mindset at palitan ito ng matututo ako attitude. Tandaan mo na sa panahon ngayon, nasa kamay mo ang kaalaman. Hindi mo na kailangan gumastos sa malaki para matuto. Ang tanong, gusto mo talaga matuto para magbago ang buhay mo? Ang pangsyam, working poverty, o yung may trabaho ka pero kapos pa rin. Ito ang pinakamasakit na irony. May trabaho ka nga pero hindi naman sapat. Ito ang working poverty. Bumabiyahe ka araw-araw, nagtatrabaho ka ng walong oras o higit pa, pero pag uwi mo, halos walang natitira sa sahod mo. Lahat ay napupunta sa bills, utang, pagkain at pamasahe. Minsan pa, overtime ka ng overtime pero wala ring nangyayari. Sa ganitong setup, dapat isipin mo kung paano mo mapapalitan ang time for money mindset mo. Baka panahon na para maghanap ka ng mga skill-based na work tulad ng freelancing, virtual assistant o digital marketing. Oo, hindi ito madaling simulan, pero kung gusto mo talagang umangat ang buhay mo, dapat i-level up mo rin ang sarili mo. Ang goal dito ay hindi lang basta may trabaho, kundi may trabaho ka na pwedeng magbigay sa iyo ng magandang kinabukasan. Ang pangsampu, relative poverty, o yung meron ka nga pero parang kulang pa rin. Ito yung klase ng kahirapan na kadalasang di mo ramdam kagad kasi may bahay ka, may phone ka, may wifi ka, at marami pang iba. Pero kapag tiningnan mo na ang mga tao sa paligid mo, parang ang lahat ng tao ay mas ahead pa sa'yo. Ito ang tinatawag na relative poverty. Hindi ito tungkol sa kawalan ng basic needs, kundi mahirap ang tingin mo sa sarili mo dahil ikinukumpara mo ang sarili mo sa iba. Masakit mang aminin, pero kadalasan dito nanggagaling ang inggit at stress ng karamihan ng mga Pinoy. Pero hindi dapat ito ang maging rason mo para mawalan ka ng pag-asa. Gamitin mong inspirasyon ng mga tao sa paligid mo. Huwag mong i-compare ang sarili mo sa kanila, kundi i-compare mo ang sarili mo sa dating ikaw. Basta tandaan mo, hanggat nag-improve ka kahit konti, panalo ka pa rin. At sa huli, iba't iba man ang klase ng kahirapan, iisa lang ang goal nating lahat, ang makalaya dito. At ang unang hakbang ay ang pag-unawa sa mga klase ng kahirapan para malabanan natin ito. Hindi mo kailangan maging milyonaryo kagad. Ang kailangan mo lang ay malinaw na direksyon, tamang mindset, at konting tapang para magsimula. Kahit gaano pa kalalim ang pagkakalubog mo sa kahirapan ngayon, tandaan mo na hindi ka nag-iisa. Marami tayong mga Pinoy na lumalaban araw-araw at sa bawat hakbang mo, may posibilidad na umangat ka. Huwag kang susuko dahil ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat ang dami ng pera mo ngayon, kundi sa tibay ng loob mong bumangon at lumaban uli. Kaya kung nagustuhan mo ang video na ito, i-share mo para makatulong din sa iba pa nating viewers.
Ikaw ba, alin sa mga kahirapan na ito ang dinadanas mo ngayon? Type mo naman sa comment section below. At kung mahilig kayo sa mga videos tungkol sa pera, motivation o business, like and share nyo lang ang video na ito at kita-kita po ulit tayo sa mga susunod na video.